Hindi nga po kayang pigilin or i-oppress ng kung sino man na nakaupo ngayon sa pwesto itong si Attorney Harry Roque. Dahil sa kabila po ng mga paninira at pananakot po kay Attorney Harry Roque, sa kabila po ng personal na pang-aatake dito kay Attorney Harry Roque, abay patuloy pa rin ito na nagsasalita sa mga ganap po kung saan kahapon sa Davao City ay naganap po ang National Day of Protest. At dito po ay ibinunyag na naman ni Attorney Harry Roque ang kabulaskugan ng pamilya Marcos. At hindi umano siya kayang patahimikin kahit ano pa ang kanilang paninira na ginagawa sa kanya. At imbis na manahimik po itong si Attorney Harry Roque ay patuloy ito na lumalakas ang kanyang paninindigan at ang kanyang sigaw ng pang-aabuso nitong administrasyon. Umano, mga kababayan.
Wala pang isang taon sa pwesto, gaya ng ama na talagang tinabi at binalewala ang saligang batas. Nais niyang baguhin ang saligang batas para sila matuloy ang pagluluklok sa pwesto na panghabang buhay. Payag ba kayo? Ang sabi niya, dalawa lang ang pangakong binitawan niya. Unang-una daw, magkakaroon ng pagkakaisa sa pamamagitan ng unity. Wala pang isang taon, sinira na ang Inday Sara Duterte.
Agoy, agoy, agoy. Nako po, napakasakit na katotohanan po yan, mga kababayan po natin. Dahil pag-upo na pag-upo pa lang nila sa pwesto, abay kaliwat kanan na po yung mga propaganda at paninira kay Vice President Sara. At lalo pa itong mas tumindi nung tinanggap po ng Office of the Vice President ang 125M na CIF. At ito po ang ginamit sa paninira sa kanya. At hindi pa po yan, mga kababayan po natin, yung kanyang hiningi na CIF, ayun pa. Akala po natin ay maibibigay dahil ang mga ibang congressman ay todo depensa dito at ipinaglalaban na kailangan ng Office of the Vice President ang CIF dahil may Department of Education at mayroon pang NTF-ELCAC na hinahawakan itong si Vice President Sara. Abay kalaunan, yung mga congressman pala, kagaya ni Quimbo, na umano'y dumidepensa noon kay Vice President Sara, abay ito pala ang naglaglag, mga kababayan po natin. Kaiba rin. Kaya hindi po tayo mapapaniwala.
Maniniwala po ba kayo kung kayo ang tatanungin ko na lahat po yan na kanilang plano at paninira ay hindi alam ng Uniteam, hindi alam ng ating presidente, mga kababayan po natin? Kaibigan niya umano na tinuturing, BFF niya umano na tinuturing po itong si Vice President Sara. Pero ang paninira kay Vice President Sara ay hindi niya po napipigil. Hindi niya po sinisita. So ano ibig sabihin nun? Posibleng siya rin ay kasabwat sa mga paninira kay Vice President Sara. Kaya tama lang po na bago pa lumala at bago pa tumagal at mas matindi pa ang kanilang paninira, ay tumiwalag na itong si Vice President Sara.
Ikaw ba ay gumamit ng pulburon? Ang sagot!
Nako, nako, pulburon na naman po mga kababayan po natin. Ito talaga si Attorney Harry Roque. Kaya asahan po natin na pagkatapos ng ganap na ito, may bagong pasabog na naman na paninira kay Attorney Harry Roque.
Wahahaha!
No, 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 no.
Mga kaibigan, pag nakikita ko ang mga nangyari sa ating mga kapatid sa Kingdom, talagang ako po'y nahahabag. Pero nakikita ko rin na ang pinagdaanan ng Kingdom, pinagdadaanan ngayon ng lahat ng Pilipino sa Calvario ng Presidente.
Alam nyo, speaking of kingdom, ano, mga kababayan po natin, nalaman po natin na dalawa na pala ang pumanaw sa miyembro nitong mga IPs, mga kababayan, yung matanda, dahil na-stress umano nung pumasok yung mga armadong staff sa kanilang lugar at mukhang nagulat sila at nagkaroon po ng matinding trauma at dahilan po umano ng kanilang pagpanaw, mga kababayan. So kawawa naman po kasi ang mga nananahimik po na mga tribo ng IPs na sila rin po ay tinutulungan ni Pastor Apollo Quiboloy ay sila po ay naging biktima ngayon ng ating mga otoridad. Kung saan dapat sila ay poproteksyonan, pumanaw po sila dahil sa stress at takot nung makita nila ang kargado ng armas, kagamitan pang gera, pandigma po, yung mga pulis na pumunta sa kanilang lugar. Samantalang hinahanap po ay isang pastor.
Pero ngayon po, ika-30 ng Hunyo 2024, pangalawang taon ng panunungkulan ni Marcos Jr.
Ang husga ng taong bayang Pilipino, Luzon, Visayas, Mindanao, France, Ireland, at iba't iba pang lugar ng mundo, ang sigaw natin ay at ang babala natin, kung hindi niya didinggin ang sigaw ng bayan, mauulit ang kasaysayan at siya ay palalayasin gaya ng kanyang ama. Muli, anong sigaw natin?
Nako po mga kababayan po natin, ha? Mukhang hindi malabo mangyari ito mga kababayan kasi napakarami na po yung galit ngayon sa administrasyon po ngayon dahil po sa kanilang ginagawa pang opresyon. Imagine nyo, ang taong bayan naghihirap, eh, sila panay pa-concert, pa-concert at nag-i-enjoy po sa ginagawang umano'y mga pa-concert na para umano sa mga public health workers. Pero wala naman tayong <laughs> nakitang mga public health workers na nag-i-enjoy, mga kababayan. Paano kasi kung ikaw ay public health worker sa ating bansa, ay hindi naman kaganon kataas ang iyong sahod. So paano ka mag-i-enjoy sa mga pa-concert kuno sa Malacanang ni Bongbong Marcos kung ikaw mismo na isang health worker na binibigyan po nila ng pa-concert ay ramdam na ramdam mo ang pahirap na ginagawa ng administrasyon ito. Ramdam na ramdam mo ang mahal na mga pangunahing bilihin. At kung ikaw ay walang sasakyan, ramdam na ramdam mo ang hirap ng pagkukumpyot sa pang-araw-araw. Dahil mataas na po yung pamasahe, nabawasan pa yung mga nagbabiyaheng jeep dahil sa implementation ng PUV modernization. Abay, hindi ka rin masaya sa mga pa-concert na ito. Kaya nga naman, itong mga nangyayaring protesta na ito, mga kababayan po natin, wala naman itong intensyon na masama kung sirain ang ating administrasyon, kung sirain po ang ating gobyerno. Wala. Kundi ito ay panawagan na sana magtrabaho itong ating presidente na base doon sa kanyang mandato, na base po sa pangangailangan ng taong bayan. Ang tanong, mga kababayan, kayo po ba ay nakaramdam ng kaginhawaan ngayon sa administrasyon ito? Masaya po ba kayo? Comment na po kung ano man ang inyong opinion, komento patungkol po sa aking tanong. Masaya po ba kayo sa administrasyon ito? Salamat.